Alright, good day once again mga kapatid. For this video, i-update ko po kayo pagdating po sa aking pagpapabo. Ayan, pasensya po, bihira o ilang bisis lamang po akong nag-upload sa aking YouTube channel, maging sa aking Facebook nung nakaraang mga buwan. Sa last quarter ng twenty twenty-three, ayan, bihira po akong nakapag-upload. For this video, i-update ko po kayo dahil magkakaroon po ng panibagong uh, line o linyada ng aking pabo na aking aalagaan sa taong ito. At ito po, i-update ko po kayo. Here we go, let's go! Kung nakikita nyo mga kapatid, ito na po yung aking pabuhan sa ngayon. Ilang piraso na lamang po ng pabo ang nasa loob. Tapos ayan, may nakasulat na po na Ambaking Pabo Farm. Pagdating naman po dito sa aking gilingan o kung saan po nagpre-prepare kami ng pagkain ng aking mga pabo, ito naman po yung kaunting update ngayon. Uh, hindi po masyadong malinis, pasensya na lamang po. So dito, gumawa na rin ako ng bagong lagayan ng uh, mga damo, kangkong, mga uh, reject na gulay. Diyan po, diyan ko po ilalagay kasi pag ilalagay po sa sako, kagaya niyan, pag nasa loob po ng sako, pag hindi po magamit sa araw na ito, kinabukasan ay nalalanta na po yung mga dahon at yung ibang mga gulay. Kaya ayan, gumawa na po ako ng lagayan. Kanina ko pa lamang yan ginawa. So yung shader natin, update sa shader. Ito, buhay na buhay, all goods. Ayan, para lang siyang luma. Pero all goods pa, still working. Maganda pa po yung kanyang performance. Tapos dito, ito na. Ito na po yung kabubu- kabuuhan dito. Mayroon na pong tubig dito, water supply. Tapos ipapakita ko po sa inyo sa loob ng aking rinse. So, ayan po, konti na lang po yung laman. Ah, kusga ng Ariel, oh. So, ayan mga kapatid, may dumaan po na may dalang pambot.
Ay, lisod yan yung kamot ba?
So, papunta po yan sa dagat. Ayan. So, mga kapitbahay po namin yun. So, dito na po tayo sa loob ng aking pabuhan. So, sa ngayon po mga kapatid, kung inyong napapansin, hindi na po magulo o hindi na po maraming pabo ang nasa loob ngayon. Siguro yung mga local turkey ko po na available pa po na gusto ko pa pong ibenta or i-out sa pagkakataong ito, nasa mga nineteen piraso na lamang po siguro ito. Ito, dalawang lalaki na lang yung natira. Ito, pang out po ito mga kapatid. Hop, mad madilim.
So, ayun, may dalawa. Tapos dito. So, na, nasa mga nineteen na lang po ito kung hindi ako nagkakamali. Tapos yung iba naglimlim pa. Pero yun, i-out ko po yun sa gustong mag-avail ng mga local turkey o native. Yung tawag na iba kasi native. Pero para sa impormasyon o kaalaman ng iba, wala pong native turkey dito sa atin. Yung tinatawag na native turkey, ayun po yung resulta ng mga inbreeding at mga crossbreeding na ginagawa ng mga kababayan natin. Yun po yung mga local turkey. Yung mga normal colors na lamang po, kagaya niyan. So dito naman, ito po yung mga panibagong line na gagamitin ko po. Ito. Ang mga pabong ito mga kapatid ay mga hybrid na po ito. May dugong Bourbon Red na po ito. Hindi na po ito pure, kaya tinatawag ito na hybrid. Ayan, may limang piraso. Dito naman sa kabila, ilang piraso ito. Hybrid din ito. two, four, six. Ayan, may hybrid po na anim na piraso dito at isang Bourbon Red. Dahil yung tatlo niyan ay manok na Rhode Island Red. So mayroon pong two, four, six, seven. seven naman dito. Tapos dito may lima dito na hybrid din ito. May pure dito na isang Bourbon Red. Ayun, pure, pure po yan na Bourbon Red. Tapos yung apat ay mga hybrid. Hybrid turkey na po yan. So yan po yung mga line na gusto ko pong paramihin sa taong ito. Kaya i-out ko po yung mga local turkey. Yung sinasabi ko sa inyo na mga nasa nineteen pieces na lang po yung natira, yun po yung aking i-out. Kasi magpapalit tayo ng bagong line. Yun po mga hybrid turkey. Tapos dito may mga local turkey pa po dito na sisiw. Ayan, may mga local turkey pa po tayo dito. Ayan, so madilim. Adjust natin. Ayan, ayan po. May mga local turkey pa po tayo dito na nasa mga magtatatlong linggo na siguro itong mga pabo na ito. Ayan. May dalawa dito na hybrid turkey. Dalawa. So, lipat tayo sa kabila. Basta kukunti na lamang po yung pabo ko sa ngayon mga kapatid kasi nga ayun, magpapalit po tayo ng line. Ongoing pa po yung mga materialis na gagamitin ko. Dito, mayroon din tayo ditong mga local turkey. Sisiw po ito ng mga local turkey. At ilang pirasong gansa. Apat na gansa po yung nandito.
Yan, mayroon po tayong local turkey dito mga sisiw. Nasa twenty-four yan. Yung doon sa kabila, nasa twenty ata yun kung hindi ako nagkakamali. Tapos dito naman, ito, mayroon po ditong two, four, six. Ang lima nito ay may, may nagmamay-ari na po. Ayan, naka-reserve na po ang limang babaeng pabo na ito. I-deliver ito sa loobin ng Diyos sa Sabado. O, ayan. Lima po yan. Yung isa dito ay katatapos lang niyang mag-itlog. Kaya yun, hindi natin isasali. So, pagdating dito sa kabilang kwarto mga kapatid, ito naman po yung aking mga breeder ng breeder na hybrid turkey. Ayan, ipapakita ko po sa inyo sa nakasubaybay na po sa aking mga vlog. Alam na po nila kung anong pangalan ito. So, mayroon po ditong anim, pero yung materialis ko lamang dito sa hybrid ay yung yan lang pong apat. Yung kulay white na babae si Nami, si Nico Robin yung black. Hindi po masyadong malaki si Nico Robin, ngunit kumpara sa mga normal colors, uh, malaki po siya. Kasi nasa four kilos mahigit po yung kanyang timbang. Tapos itong si Sanji, ayan, yan po yung aking isang materialis na lalaki. At itong si Zorro, yung black, black bronze. So, yung nasa likod na Bourbon Red, uh, reject po yun. Ayan, reject po yung nasa likod na Bourbon Red. Tapos yung isang B A P, uh, sa pinsan po yan ng aking asawa. Gusto niya daw mag-upgrade kaya ito nilagay niya dito pansamantala para makastahan. Iwan ko lang kung kakayanin niya yung mga barakong ito dahil ang lalaki. Mabigat po yung mga barako na yan. Yang si Zoro ay nasa eleven kilos na ata yan ngayon kasi last timbang ko nasa ten point five. Yang si Sanji naman, uh, nasa nine na siguro, nine kilos na siguro yan ngayon. So posible po na yung line nito yung dadami sa taong ito. Ngunit yung mga dagdag na inahin nito ay loobin ng Diyos siguro baka makuha ko sa linggong ito. I-update ko na lamang po kayo kung andito na yung mga pabo na yun. So yan po yung update dito sa aking range. Kukunti na lamang po talaga yung natitirang pabo. Yung mga local turkey ay kukunti na lamang po talaga. Pero sisikapin ko talaga na ma-dispose po lahat yung ating local turkey. Mamaya titimbang ko yan para malaman po ng bibili niyan kung magkano yung kanyang babayaran.
So ayan po yung update dito sa aking range mga kapatid. Ilang piraso na lamang po yung aking pabo talaga sa pagkakataong ito. Pero nung nakaraang mga buwan, November, December, sobrang dami pang pabo dito.
Ha? Dali ra kay dako no.
At salamat sa Diyos dahil ayun, malapit ko pong maubos na maibenta yung aking mga local turkey sa buwan ng December. Malakas po kasi nakapagbenta po ako ng ilang pirasong litson. Tapos marami po doon ay yung mga live turkey po yung aking nabinta. So maraming maraming salamat po sa pagsubaybay ninyo, pagsuporta nyo at panunood ng aking journey pagdating po sa pagpapabo. So sa ngayon po, i-stop ko muna yung journey pagdating po sa pag-aalaga ng local turkey o yung mga normal color. So kung tatanungin ninyo ako kung bakit i-stop ko po, uh, gusto ko naman pong subukan o pasukin ang larangan ng pagpapabo sa pag-supply ng meat. Ayan, sa karne naman po tayo magpupokus. So nakakuha na po ako ng mga ilang idea, paraan pagdating po sa pagpaparami ng pabo. So sa ngayon, sa taong ito, susubukan ko naman yung ibang stage ng pag-aalaga ng pabo. Uh, pupunta naman tayo doon po sa mga malalaking klase na po ng pabo. Siguro po makaka-acquire po ako ng mga pure na broad-breasted turkey. Ayan. So sa ngayon, nag-inquire na po ako at kung magkasundo po kami, posible po na may dadating po dito sa akin na pure na broad-breasted turkey. Ayun, may kamahalan nga lang, pero ganun pa man, sisikapin po nating maka-acquire po ng ganyong line ng pabo nang sa ganun ay malaman po natin yung pasikot-sikot pagdating po talaga sa pabo. May kamahalan po talaga. Yan po talaga yung totoo. Mayroon naman po tayong Bourbon Red sa ngayon. Isa po sa mahal na klase ng pabo yung Bourbon Red. Uh, mayroon na po ako at ito po yung update sa aking Bourbon Red. Ito po yung natira kong Bourbon Red. May apat na babae po akong Bourbon Red. Si Baking, tapos yung tatlo na nasa baba. Tapos dalawang lalaki. Uh, nagreserba na rin ako ng isang lalaki kung sakaling pumalya na yun si Lupi. Ayun, may, may kapalit po tayo. Uh, maganda rin itong aking pinili. Tapos may isang lalaki dito, ito dumaan ito ng sakit. Kaya maliit. So, apat na babae at dalawang lalaki. Ito ang pangatlo. So, bali, pito po sila ngayon na Bourbon Red ang natira sa akin. Ito po yung aking magiging breeder. Ayan po. Ito po yung update sa aking mga Bourbon Red. Kita niyo naman, oh, ang angas ni Lupi. Tapos itong kanyang kasunod, malaki na rin.
Alright. Ito naman po yung update sa ating Repcubator mga kapatid. Ayan, talagang napakalaking bagay po ang naitulong at naibigay sa akin ng aking Repcubator. So, minus gastos, hindi mahal na incubator, <laughs> talagang D I Y lamang po, pero ayun, masarap at maganda po yung naidulot sa akin kasi may maraming bagay po itong naituro, naibigay sa akin kung paano po yung prinsipyo ng incubator. Pagdating naman dito sa incubator, ito po yung update ko sa ngayon. Full pack po ito ng itlog ng local turkey at may iba po dito na hybrid na po. Ayan, hybrid, saka Bourbon red. Pero yung baba, dalawa, pangatlo, apat, lima, yung anim. Uh, ito po yan ng local turkey at may halo lang po na itlog ng manok, ilang piraso. So ito po yung update sa aking Repcubator, full pack po. At ito, may nag-aantay pa na tatlong pirasong itlog ng Bourbon Red. Ayan naman po yung update dito sa aking Repcubator sa ngayon. So, ayun na po mga kapatid. Salamat sa Diyos dahil talagang pagdating po sa pagpapabo mga kapatid, uh, mahaba-habang panahon na rin yung aking ginugol dito. So, sa ngayon, humihingi po ako ng tulong at suporta sa inyo na sana po suportahan niyo po ako pagdating po sa aking pagpapabo kasi ayan, aakyat na po tayo sa second step ng pag-aalaga natin ng pabo. Mag-aalaga na po tayo ng mga malalaking lahi ng pabo. So, yung paparamihin ko talaga mga kapatid, ayun pong mga hybrid turkey. Ayan, yan po yung, yan po sa ngayon yung aking kasal-, kasalukuyang ginagawa o trinatrabaho na po, yung paparamihin ko po yung aking hybrid turkey. Kasi hindi pa po dumating sa akin yung uh, pure na broad-breasted turkey. So sa ngayon, yung nandito sa akin, yun po pong hybrid turkey. Samahan niyo po ako mga kapatid sa journey ko po pagdating po dito kung kakayanin ko ba or maparami ko ba ang pabong ito. Ayan. So sana po suportahan niyo po ako palagi mga kapatid. So hanggang dito na lang. Lagi niyo pong tandaan na paggawa ng mabuti ay di nagbubunga ng masama. See you on my next vlog. Bye-bye.